Good morning mga karay! Dito ko nga palang yung Biking Princess. Bago po ang lahat, nais ko po magpasalamat sa mga subscriber ko dyan. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa pag-like and comment sa aking YouTube channel. Maraming pong salamat. Um, ngayong araw na to, pupunta tayo sa Konoha Temple, dun po sa uh, Laguna. So, samahan niyo po ako. Makakasama ko po ang aking teamgiant doon. So, magkita-kita po tayo doon. Bye-bye!
So, ayan mga karaydit, nakikita naman ninyo, nagre-relax kami ngayong oras na to. Ito ang first stop namin ng mga teamgiant. Ayan. Nag-uusap-usap kung anong gagawin. <laughs> Yung iba medyo pagod na. So, nandito kami ngayon sa, uh, malapit na pala kami sa poblasyon. Ayan, poblasyon. Malapit na kami. Poblasyon, Laguna. So, ayan. Umpisa na ng rides namin at paalis na kami. Ayan. So, ayan. Nandito na nga kami sa poblasyon ngayon. Ayan. Stop pa. Kailangan kaming umistop kasi red signal. Hindi kami pwedeng dumire-diretso at baka alam mo nyo na, disgrasya, hindi natin maiwasan. Kaya kailangan stop muna. Ayan, go na. Ayan. Diretso na kami. Ayan. Alis na kami. Hmm. Medyo matraffic ng konti pero banayad lang naman po. Ayan. Tuloy-tuloy.
Malapit na kami sa San Pedro. Yan, konti na lang po at malapit na kami makarating doon. Ayan. Dito na kami sa San Pedro, Laguna. Oops, dapat dediretso kami. Yan. May balak silang tumawid para magpa-picture daw muna kami. Siyempre, picture muna. Yan, tatawid kami doon sa kaliwa. Yan. Yan. Di ba? <laughs> Ayan, yan. Dito muna kami. Mag-picture-picture daw muna bago dumiretso doon.
Hello po mga karaydit! Andito kami ngayon sa San Pedro. Uh, mag-aalmusal muna kami bago kami tumuloy sa pupuntahan namin. Yan. No? Kasama ko. Pasok tayo sa loob. Hello po.
Saan pa kayo galing?
Sa ano po? Sa Quezon City po tayo. Okay, mga kasama ko, gutom na gutom na daw sila. Oh, ano bang meron dyan?
Mainit.
Anong meron dyan?
Mandaluyong, Metro Manila. Quezon City ba? Madam Princess, oh. Punta kami ng Calamba. Sa may Lako, ano to?
Thank you.
Naruto Temple, apa? Ernie. Temple. Ako, ano?
Kain-kain muna. Ah, wala silang kape?
Wala, wala kape. Iba rin na ng Los Baños, yung Calamba ata.
So, kailangan natin ng kape.
Layo-layo pa nga po. Oo, may sa oras pa.
Ano daw pinag-usapan?
Pa, eh, sa nine, ah, uh, twenty-nine kilometers pa po dito. Aba, layo.
Ayan.
twenty-five.
Ang aking mga kasamang team Giant. Yung iba hindi nakasama.
Huwag mo muna isipin pa uwi.
Ang hinahanap natin ko, no? Ang hinahanap ni Ernie, bahay ni Rizal. <laughs> Kaya mo, yung maguguluhan talaga yun. Ang hinahanap namin bahay ni Konoha eh. Hinahanap ko bahay ni Rizal. <laughs> Ano sabi sa inyo? Sabi?
O, diretso daw. Ay, diretso pa daw.
Bahay.
Ito na may road dito. Bahay ni Juan.
Ano ha?
Uy, yung stoplight na yun, mga pare.
Ganyan ka? Ano talaga?
Pag may nakita ka simbahan, tatabi natin.
Sino may sabi?
Siya, ba't pa ito?
Yung mga
Andun yung simbahan, di ba?
Dito na tayo. Baka nililigaw lang tayo.
Uwi na tayo!
Baka lilipat na yung bahay ni Rizal.
Ano ba uunahin nyo? Bahay ni Rizal ko.
Kaya yung...
Bahay ni Rizal o yung si Naruto?
Hindi. Kailangan na ba ito ba topic? <laughs>
Andun yung bahay niya. Yung kono nandun pa na bundok yun eh. Kasi may Q B dun eh.
Yung...
Hindi pwede ba?
Ay, Naruto.
Hindi. Wait lang. Isa-search na lang natin.
Hello.
For the meantime.
Q B.
Dami.
Dapat sa atin tawagin tayong
Nagalan biker.
Dito na lang tayo. Mas madali dito eh.
Ligawin. Ito isang diretso, tapos ilayo.
O, two minutes na lang, ay, two kilometers na lang daw.
Dito na tayo. Dito na.
Ang layo pa ng babalikan natin kaya pwede na tayo dito.
Oh, dito na lang. Oh, dito na lang. <laughs> Tsaka yung iba hindi sumama, saya eh.
Saan nyo pa, saan nyo pa Manila?
<laughs> Ang saya sayang. Hindi sumama.
Doon na kala niya may ahon eh. Kaya tinamad yun eh, nagdahilan, maglalaba lang lang ako.
Di ba kasi nakapunta ng Laguna, ya?
Hindi, ano, kasi ang gusto niya talaga sa may ano.
Espana. Padapat ko po. Ako maatras din eh.
Ayan mga karaidit, yung naligaw-ligaw kami, halos mapunta na kami sa Batangas. <laughs> Yung pala, ang hinahanap pala ni Ernie, yung bahay ni Rizal. Yung hinahanap naman namin, yung Naruto. <laughs> Kaya yon, balik uli kami. Hindi namin alam ngayon kung anong uunahin namin, kung yung bang Naruto o yung bahay ni Rizal. Kasi sabi niya, mas malapit daw yung bahay ni Rizal. Kaya sabi ko, sige, bahay ni Rizal muna. Yung pala, papasok ka pa pala sa looban ng Calamba, sa bayan ng Calamba. So, dumiretso na kami. Dumiretso na kami papunta ng, yan, dumiretso na kami papunta ng Bukal. Doon daw yung Konoha. Ah, tawag nila doon Naruto, mga estatwa daw. Yun ang napagtanungan namin kasi hindi nila kilala yung Konoha. Ang alam lang ng iba dito yung mga estatwa ng mga superhero. Kaya yan, dire-diretso kami. Ah, mula doon kanina sa pinaghintuan namin sa bakery, two kilometers pa mula doon. So, yan ang pagdesisyonan namin, puntahan na muna namin yun bago kami mag sa side trip dun sa bahay ni Rizal. Ayan, diba? Ang saya talaga namin. <laughs> Puro budol to, budol sa sarili. <laughs> Pero okay lang, at least nag-enjoy ako, marami akong kasama.
Konti lang daw ah. Alam niya to eh.
Ayos ba?
Basic.
Basic!
Kala ko naman gaganon pa. Kaya na yung parang diretso na nito. Wala tuloy buwelo.
So, ayan mga karaidit. <laughs> Sobrang tawa ko dito kasi nagkagulatan kaming lahat. Yung nakita namin na may, pa- may pataas talaga, maahon, tapos meron ding pa diretso. Akala nila doon ang daan namin, pero ang totoo, doon pala sa may mataas. Eh ako, nakita ko sa Google Map na pataas, kaya dumire-diretso lang ako. Pinabayaan ko na lang sila kung aahon sila agad. <laughs> Kaya akala nila binudol ko sila. Pero totoo, di ko rin naman talaga alam. <laughs> Kaya yan.
<laughs> Yung iba nag-ano na lang, nag-marcha. Yan. Yan, si Kuya Ray nag-ano na, nag-a-adjust. Ayun, nauna na sa amin si Ernie. Yan. Sunod-sunod na kami dyan. So, ayan na. Yan. Mauna na ako sa kanila siguro. Yan. Nagpapahinga pa sila, Kuya Ray. Yan, ako, mauna na ako sa kanila. <laughs> Yan. Yung akala mo yun lang yung mataas, pero pagdating pala rito, meron pa silang pasiko na taas. Ayan, dire-diretso pa to. Mataas pa rin to. Tapos, yan. Tapos yung daan, hindi pa ganun kaganda. Grabe ah. Hirap din ah. Hindi basta-basta. Ako, nahirapan din talaga akong umakyat. Mm, grabe talaga. Buti na lang M T B rin ang dala ko. Kasi, ito oh, hindi nga maganda yung daan. Yan, ito yung pasiko. Aakyat ka pa uli ng isa pang akyat. Di ba? Yan. Dito yung mga nagpupuntahan yung iba eh. Yung mga bikers, kaya pinuntahan din namin para makita namin kung ano yung nandoon sa loob niyan. Yang Naruto, Naruto na tinatawag nila. Hmm, diba? At least, makakapunta kami. Yan, kaso pangit talaga yung daan. Ano, buti na lang naka-M T B ako. Ayan. Pero mahaba rin ah. Hindi rin basta-basta ah. Hmm, mahaba rin yung aahunin mo kahit papano. Ayan, dito medyo patag na ng konti. Ayan. Medyo banayad-banayad na dito. Hmm, may mga bahay din pala rito sa looban. Ayan. Ayan. Ganda rin pala rito sa lugar na to. Kapag pumunta ka rin dito, maganda rin. Ayan, oh. Diba? Patag na dito. Ayan, patag na. Ayan. Diba? Pangit pa rin ang daan. Ayan. Ayun. Si Ernie, natatanaw ko sa tindahan. Makainom nga rin ng tubig. Bibili rin ako ng tubig ko. Yan, stop muna ako saglit dito para makabili ng tubig at iinom din ako. Yan. So, ayan, nakainom na ako ng tubig. Kaya, alis na ako. Una na ako kay Ernie. Yan.
Wow, grabe oh. Ang ganda rito. Hmm. Ayan na. Nandito na pala sila ano eh. Kuya Arthur at saka si Anthony. Ayan. Nauna na sila pala rito kanina. Ayan. Relax muna kami rito. Yan, habang nagpapahinga, inaantay muna namin yung iba pa namin mga kasama kasi nandun pa sila eh. Yan. Balak kong kumain ng ice cream.
Ayan.
Ito yung motor nito. Malayo. Grabe na ako to. Grabe na ako.
Nasa castle ka na, no?
Grabe na ako to.
Merong resort dito.
Yan.
Ayun na, yung dinaan natin, may resort yun oh.
Mga kasama ko, ah.
So ganyan lang pala tayo. Dito na tayo sa labas. Hindi.
Hindi.
Hindi pa naman ito pumunta natin.
Doon tayo sa likod.
Dito tayo sa labas. Doon pa. Hindi pa yan.
Hindi ba yan?
Bababa pa tayo dyan.
Ah. Magpicture na tayo dyan.
Ganda nitong pagkaayos nito, no?
Bahay ba yan? Bahay, no?
Hmm.
Bahay, kita ko yan.
Hindi, malaki na siya para sa bahay.
Bahay doon ng tito niya. Ano yan? Resort yan. Diyan nakatira si Naruto.
Hindi ah.
At saka yung asawa niya.
Dito ka.
Baka parang ano yun, occasional ano yun.
Hmm, tapos tumingin ka dun.
Occasional na ano lang. Nagdarausan ng mga birthday party, di ba, mga bibo.
Oh, let's go, guys!
Ano? Pero makauwi tayo dito mga ano na, alas diyes.
Diyan dati darausan mo ng mga kasal, ganun.
Artisan kami.
No?
Oo, oh, ano.
Ang ganda nitong Gandang pagkakaulit ng
Habol yun.
Saan tayo dito? Dito
Ayan. Hmm, magbabike kami uli. Hindi pa yan yung totoong pupuntahan namin. Nadaanan lang namin yan. Parang castle siya, pero maganda. Mm, ang sabi nila, resort din daw yung loob nun. So, hindi pa pala. Hindi pa pala yan yung Naruto na tinatawag nila. Dulo pa, sa dulo pa daw yun, sabi nung guard sa amin. Tapos, kakaliwa kami. Sa bagay, wala namang ikakanan eh, kasi nasa dulo nga. Kaya, iikot kami doon, yan. Malapit na kami, ayun, nauna na sa amin si Kuya Arthur. Nagmamadali, may lakad yata yun eh. <laughs> Ayan, diba? Ayan, dito kami. Ayan na, malapit na. Konti na lang. At nandoon na kami sa Naruto na sinasabi nila. Ayan. Diba? O, may lion pa. Nagbabantay, dalawa. Kaya yan, diretso kami. Yan, konti pa. Malapit na daw, malapit na. Pero in fairness ha, maganda rito sa lugar na to. Mm-mm. Yan. Diba? Maganda rito. Oh, ayan na si Ernie. Ah, ito na pala yun. Tinatawag nila na Naruto, Konoha. Ayan, may mga bibi-bibi dito. Ayan na. Ayan, malapit na. Ito na sila. Hmm, ayan na pala sila. Oh, ayan na. Wow, sa wakas nakarating na rin kami dito. Ayan na. So, ayan. Ito na kami. Ito na talaga ang Naruto ng mga cartoons character. Ayan. Kita nyo? Hmm. Ayan na. Diba si Naruto? Idol ko yan.
So, hello mga karaidit! Andito na kami ngayon sa Naruto Konoha Temple, A K A Naruto.
Yo, Naruto.
Ito. Yan, may mga riders din dito. Yan.
Hello po. Hello po.
Yan. Shout out sa inyo.
Shout out. Biyahe ni Ponky, tsaka Biking Princess.
Hmm. Hmm.
Pangalan po ng page?
Biyahe ni Ponky.
Biyahe po. Biyahe ni Ponky.
Baka may shout out kayo.
Ano mo nga yan? Shoutout ko po yung jowa kong pinakamaganda. Yun?
Uy, ikaw.
Wala po ya.
Wala daw. <laughs>
Ah, yan pala po. Kay ate po.
So, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. At dito ko na rin po tatapusin ang aking vlog sa Naruto, ano, ah, Konoha Temple. Bye-bye!
Naligaw kami, napunta kami ng Batangas.
So, hello mga karaydit. Ito, ah, hindi pa pala tapos yung vlog ko kasi kanina nga pala sinabi ko na pupunta kami sa bahay ni Rizal. Kaya so, ngayon tutuloy na kami dito ngayon sa bahay ni Rizal. Dito siya sa bayan ng Calamba. CalambaLaguna. Yan. Pupuntahan namin saglit. Titignan namin kung pwede kaming makapasok doon o kung ano man. Malalaman natin pagdating namin doon. Yan. Dire-diretso lang naman din. Yan. Sakto lang naman. Maganda naman dito rin sa lugar ng Calamba, oh. Sa looban. Maganda rin pala tong bayan na to. Hmm. Yan. Malapit na tayo. Malapit na siguro to. Mga, sabi nila, mga isa't kalahating kilometro daw. Ayan mga karaydit, ito na pala yung bahay ni Rizal. Ayan. Ayan po. So, ayan. Tingnan natin kung makakapasok yung bike namin sa loob. Ayan, di ba? Tatanong kami kung po pwede. Ayun, pwede naman palang pumasok yung bike. Mas maganda sana kung may padlock ang dala kung pupunta ka dito. Kaya lang kami, wala kaming dalang padlock. Pero siksikan na lang yung ano namin, sabi nung nagbabantay dito. At isa pa, wala namang bayad ang entrance dito. Pwedeng pwede pala kayong pumunta rito. Kaya ayos lang, di ba?
Grabe yung sinuot ni Jose Rizal na medyas.
Ayan. Ito ang galer- gallery ng ni Jose Rizal. Huh?
Ikaw na uso na talaga.
Si Jose Rizal, oh.
Hindi, dalawang piso na abutan ko. Okay. Sige, dyan muna kayo. Dito muna ako.
Grabe. Sa
Elementary, ganun pa ako dito.
Ay, ito, naabutan ko itong piso na to, oh. O, tsaka yung dalawang piso dyan kay Kalabaw. Yan, oh, yan dos. Oh. Ang ganda naman dito.